Bagong Tesla Cybertruck ni Vice Ganda, agaw pansin online, nakita si Vice Ganda, ang tanyag at makulay na bituin, na may bagong sasakyan, isang Tesla Cybertruck. Ayon sa mga pahina ng car dealer, ang presyo nito sa Pilipinas ay naglalaro sa 17.5 milyon hanggang 18.5 milyon. Batay sa Facebook page ng Speed 7, kakaunti lamang ang mga unit na available sa bansa, at ang pangalawa at pangatlong unit ay dumating lamang noong huli ng Setyembre. Si Vice Ganda ay may kahanga-hangang koleksyon ng sasakyan na pinapangarap ng marami. Ano ang sinasabi ng bagong pagbili na ito tungkol sa katayuan ni Vice bilang isang tanyag na tao sa Pilipinas? Bilang host ng It's Showtime, kilala si Vice Ganda sa kanyang humor at charm. Matapos siyang sumakay sa kanyang Cybertruck, ibinaba niya ang bintana at nagbiro kung may problema, sabay na tinukoy na siya ay isang Hollywood star. Ang kanyang nakatutuwang sagot ay nagbigay daan sa mga tao na sumigaw ng mga papuri, gaya ng grabe at sosyal. Paano nakakatulong ang nakakaaliw na personalidad ni Vice sa kanyang kasikatan sa mga tagahanga? Hindi lamang tungkol sa itsura ang Tesla Cybertruck, puno ito ng mga kahanga-hangang tampok. Maaari itong maglaman ng hanggang 5 tao at nag-aalok ng maluwang na cargo area na may kapasidad na humigit kumulang 1,529 litro. Sa malaking 18.5 touchscreen sa dashboard at 9.4 screen sa likod, nangako ang sasakyan ng moderno at madaling gamitin na karanasan sa pagmamaneho. Ano pang mga natatanging tampok ng Cybertruck ang maaaring makaakit ng mga mamimili sa Pilipinas? Mataas ang presyo ng Tesla Cybertruck sa Pilipinas, na may ilang dealer na naglilista nito sa pagitan ng 17.5 milyon at 18.5 milyon. Habang ang panimulang presyo nito sa VIA ay nasa US$81,895, maaaring tumaas ang halaga batay sa mga napiling opsyon at tampok. Dahil kakaunti lamang ang mga unit na available sa bansa, ang pagbili ni Vice ay nagha-highlight sa eksklusibidad ng electric vehicle na ito. Paano naapektuhan ng limitadong availability ang demand sa mga mamimili? Hindi bago si Vice Ganda sa mga mamahaling sasakyan, mayroon siyang kahanga-hangang koleksyon. Kabilang ang Mercedes-Benz Sprinter at ELRI 735 Pure Excellence na binili niya para sa 8.9 milyon. Matapos ang isang multi-vehicular na aksidente noong Agosto 2023 na kinasangkutan ang kanyang Cadillac Escalade, patuloy na ipinapakita ni Vice ang kanyang pagmamahal sa mga high-end na sasakyan. Ang pinakabago niyang karagdagan sa kanyang garahe ay ginagawa ang kanyang koleksyon na mas kapansin-pansin. Ano ang sinasabi ng koleksyon ng sasakyan ni Vice Ganda tungkol sa kanyang tagumpay sa industriya ng entertainment?